Bustag, magandang hapon sa ating lahat mga ka-viewers, mga ka-farmers. So ngayong hapon, ito po ang update sa ating talong at saka sa ating ampalaya at saka sa ating sili. So meron tayong ampalaya. Ito po ang ampalaya natin nakarecover sa bagyong Christine. Ito naman po ang talong natin nakarecover sa bagyong Christine. Then ito naman po ang ating sili. So noon dito lang bandang may sili tayo. So nagpunla, may labis, ito po tinatanim natin. At yung may mga poste, ito po ang taniman po natin ng pipino at saka yung sa taas ang sitaw. So yun po ka-viewers, mga ka-farmers, ang mai-update ko. So ngayon, ito. Tingnan natin si ka-farmers. Oh, tingnan mo. Anong ginagawa mo dyan, ka-farmers?
Video.
Ay, nagbibideo. Sabi niya, dami daw bunga. Yan, dandahan lang. <laughs>
Ay, slow mo. Slow mo ta.
So, yan po no, mga ka-viewers, mga ka-farmers. Okay, so ngayon, ito, papasilip ko sa inyo ha. Para malaman nyo kung gaano karami yung bunga sa ating talong. Ito, yan. Dahil sa sobrang kapal, hindi natin makikita. Oh. Yan, ang daming bunga. Sus, nako. Super daming bunga. Ito po mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang Calixto F1, no? Na palagi kong ibinahagi sa inyo na maraming mamunga. Yan. Oh. See? Kita nyo. Hanggang taas ang bunga. Oh. So, pwede tayo lilipat at lumingon sa ating likuran. Yan. Ang mga bunga. <laughs> Nako. Ito ah, buwig-buwig. Dong, ano? <laughs> Dami to ah. Dong. Halika rito, dong, oh. Yan. Tingnan niyo mga ka-farmers, parang bunga na lahat na kita sa ilalim ah. Oh. Oh, tingnan mo ka-farmers oh. Yan. Oh. <laughs> Grabe naman yan. Ang dami naman bunga to ka-farmers. So ito so see, tingnan nyo hanggang sa ano dulo oh. Yan. Pag sa taas tayo, ganyan kakapal. Oh. Tapos napakaganda ang mga dahon, napakadami ang mga bulaklak, lalo na ang bunga. So abangan nyo bukas ang aming pag-harvest. Kasama natin si Ka-Farmer Jitski.
Thank you, thank you.
Okay. So sa lahat ng mga hilig sa ganitong usapin, pwede nyo bisitahin ang iyang feeds. Okay. So yan po mga ka-viewers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye-bye.